Oh, sunod mga kababayan, mm, katulad nito, 'di ba? <clears throat> Katulad nito mga kababayan, mm, kay dito tayo kay ano, kay Romualdez. Mm. Ano nga ba itong kay Romualdez? O, kita nyo kanina mga kababayan, mm, si Romualdez, ha, pumunta sa I C I. Mm-mm. Ngayon mga kababayan, ha, maraming D D S. Ah, <clears throat> maraming D D S, galit na galit. Bakit? Kasi si Romualdez nagpakita sa I C I at gi-, kinuha pang protective witness. Alam niyo sa totoo lang mga kababayan, ah, kung kapag si Romualdez nagtatago, kinukundina ninyo. Kakalampagin niyo yung bahay niya sa Forbes, susugurin ninyo yung Kongreso. Di ba yan ang, yan ang ano ng mga ano mga kababayan, ng mga D D S? Noong si Romualdez na nahimik, ang ginawa nila, kinalampag nila ang Congress, yeah? Susugurin daw nila sa Forbes Park sa Makati. So ngayong lumabas si Romualdez, ang reklamo na naman nila, bakit ginawa siyang pro-, ah, kinuha siyang, ah, protective witness? Di ba? Bakit siya kinukuha ng I C I ng protective witness? So, anong gusto ninyo mangyari kay Romualdez? Ngayon na pumunta at nagpakita, inisyu ninyo. Nung nanahimik yung tao na hindi nagpapakita, sabihin niyo nagtago kasi lumabas na daw sa ibang bansa, sabi ni Imee. Di ba? Ano ba talaga ang gusto ninyong mangyari? Ano ba talaga ang gusto ninyong gawin? Nagtatanong lang. Di ba? Biruin mo, nung si Romualdez na nahimik nag-resign, ang sabi nila, asaan na si Romualdez? Lumayas na. Oo, pumunta na sa, sa Pilipinas pa kaya, sabi ni Imee. Oh, ngayon na si Romualdez nagpakita, pumunta na sa I C I, putang inang yan, ano na naman sasabihin ng mga D D S? Tignan ninyo, pumunta sa I C I, hindi na naman makasuhan yan. Eh putang ina, buti pa nga si Romualdez na sinabihan ninyo magnanakaw, sinabihan kong magnanakaw, may bayag. Si Sara na ang sabi wala siyang ginawang kamalian, wala siyang ginawang katiwalian, pero never sumipot. Kita nyo yan? Si Romualdez na lagi ninyong sinasabihang kurakot, buwaya, bunjing. Sumipot, may bayag. Mm. Si Sara, sinabi ninyong malinis, ni anino niya, hindi nyo nakikita. Andyan lang naman paikot-ikot, nagagastos lang ng pera sa gobyerno, wala namang ginagawa. Kasi puro lang naman sekretary at treasurer ang kumikilos. Di ba? Hindi ko maintindihan itong mga D D S kung anong mga nasa, napasok sa isipan nitong mga to. Mm-mm, katulad nito, oh, ito, mga kababayan, oh, parinig ko sa inyo ha. Mm.
On the budget process.
Ayan.
And of course, any um, information about the insertions on the flood control.
Mm.
That is the uh, basis of my invitation. I'm glad to have shared any and all personal knowledge and information to the I C I Because I want to help the I C I in this investigation.
Mm.
I want to support the investigation, the fact-finding, to resolve um, uh, the issues surrounding the concerns of the I C I.
Mm. Mm.
Nagpapasalamat ako talaga sa miyembro ng I C I that I was finally given an opportunity to um, uh, share uh, my side of the story. So, kumbaga sa ngayon, um, uh, it's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations. Kaya uh, the uh, I C I commissioners were able to ask me um, uh, many questions.
Oh, kita ninyo? Si Romualdez nagpakita. Si Sara, ni Ultimo Anino, wala kang makita. Ayan, Ma'am Gemma Marquez. Ayan, mega love shout out po ma'am sa yung super sticker. Thank you, thank you so much po. Di ba? Diyos mio, Marimar naman. Oh my goodness. Nung si Romualdez tulog-tulog lang sa pansitan, hinahanap ninyo. Ngayon nung si Romualdez <laughs> nagpakita, sinabi niyo na naman, bakit kinuha na, ah, ano tawag dito, ah, protective, ah, witness ng I C I. Alam niyo, sa totoo lang ha, mga kababayan, ganito yan. Ah, I will tell you frankly. Malalaman mo kasi sa tao kung sino yung totoong nagnakaw. Ah, malalaman mo sa tao kung nagnakaw siya o hindi. Bakit? Ang taong nagnakaw, ayaw maglabas ng S A L N. Ang taong hindi magnanakaw, ready at naglalabas ng S A L N every year. Oh, ito mga kababayan. Ah?
And I was able to answer.
I-search ko lang ha, si Romualdez ba, si Romualdez ba nagdeklara ng S A L N? Ito ha mga kababayan. Ha? Oh, kasi ito, ah, declared S A L N. Ito ha mga kababayan, kasi alam ko si Romualdez nagde-declare. Ito ha. Hmm. Hmm.
Speaker Romualdez handang isapubliko ang kanyang S A L N.
Hmm.
Brigada Diego Custodio, ibrigada mo.
Ayan. Ayan na.
Handa si dating House Speaker Martin Romualdez na ilabas ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Ito ay kung hihilingin ng Independent Commission for Infrastructure.
Hmm.
Sa ambush interview, sinabi naman ni I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka na ipapaalam niya ito sa komisyon.
Oh.
Una nang sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na plano niya maglabas ng memorandum para alisin ang pagbabawal sa access ng publiko sa S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Sa S A L N, makikita kung ang ari-arian at net worth ng isang opisyal o kawani ng gobyerno ay angkop sa kinikita nila sa gobyerno.
Oh. Oh.
In the heart of changing lives, ako.
Oh, ngayon mga kababayan, mm, si Romualdez, kung may tinatago, hindi niya ilalabas ang S A L N niya. Pero si Digong, bakit twenty eighteen dineclared niya At inutos niya sa ombudsman na hindi pwedeng buksan ng publiko ang kanilang S A L N. So bakit ganun? 'Di ba? Yun lang ang tanong ko. twenty eighteen, si Digong, ha, inutusan ang ombudsman na hindi ka basta-basta magbukas ng S A L N hanggat hindi alam ni Digong na binuksan mo. 'Di ba? Pero sila, si Romualdez, si B B M, anytime pwedeng ilabas. 'Di ba? Oo. Oh, sabi ni Rigor Alaman, bakit sa I C I, sa Senate takot pumunta? Alam nyo, yung Senado kasi, ganito yan. Ang Senado, hindi yan hukuman. Ang I C I, may power sila. Anong power ng Senado? Bakit? Sa Senado ninyo, paimbestigahan. Oh, bakit si Chiz nakulong? May witness na kung magkano ang ininsert ni Chiz at ilan ang tinanggap niyang kickback. Si Jinggoy nakasuhan. Si Joel Villanueva nakasuhan. Si Chiz Escudero nakasuhan. May ginawa ba ang Senado? Nga nga. Oh, sige nga. Anong nangyari sa Senado ngayon? May nakulong? Oh, buti pa ang I C I kasi abangan lang ninyo. Di ba? Kita ninyo, kapag ka pabor kay Digong, twenty sixteen onward, hindi tinatalakay. Pag twenty twenty-two to twenty twenty-five, yun lang ang binuksan. Oh, tapos bakit nyo ipapadala sa Senado? Oh, di ba ang sabi ng mga D D S, bakit si Quiboloy sa Senado nyo dalhin, eh hindi hukuman ang Senado? Oh, di ba? Oh, mga D D S, ibalik ko sa inyo. Anong sabi ninyo nung dinala si Quiboloy at iniimbestigahan ng Senado sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros? Di ba ang sigaw ninyo? Bakit ka sa Senado dalhin, eh hindi naman Korte Suprema ang Senado? Mm, anong nangyari? Hindi dinala sa Senado. Anong ginawa? Dinala sa Korte Suprema at sa D O J. Doon si Quiboloy nakulong. Mm, di ba? Doon si Quiboloy nakasuhan. Tapos ngayon, sa Senado ninyo ipapadala? Saan yung mga sinusuka ninyo, kinakain nyo ulit? Huwag niyong gawing tanga yung mga matatalino, hindi kami D D S. Naalala ninyo? Dinala si Quiboloy sa Senado, anong sigaw ninyo? Bakit sa Senado i-hearing at imbestigahan? Eh hindi naman Korte Suprema ang Senado. Uh, kaya anong ginawa ninyo? Dinala ninyo sa Korte, sa, sa Korte Suprema at sa D O J. Oh, tsaka palang nakasuhan. Diba? Mm. Tapos ngayon, na si Romualdez handang maglabas ng S A L N sa ombudsman at pumunta ng I C I at korte na mismo. Sasabihin nyo, dadalhin sa Senado? What the heck? Diba?
Dati sinabi ninyo, bakit si Quiboloy sa Senado ninyo eh, eh ano, paimbestigahan? Eh, hindi naman korte ang Senado. Anong power ng Senado? Mm. Kaya ang ginawa ng mga senador kasi nasabi nila mapahiya tayo sa taong bayan, sige ikaso natin sa ombudsman, sige ikaso natin sa Korte Suprema, sige i-file natin sa Pasig. Oh, nung final sa Pasig, ayun, nakasuhan, nakulong ang Quiboloy. Oh, diba? Oh, ang I C I, korte ba yan? Sabi ni Anthony Vilches. <laughs> Alam mo ba ang power ng I C I? Ha? Alam mo ba ang power ng I C I, Anthony Vilches? Ano ang apelyido niya? Anthony Vilches? Pag sinabi ko dito at binasa ko ngayon, ha? Kapag binasa ko ngayon dito ang, ang executive order ni P B B M kung anong power ng I C I, baka magulat ka. 'Di ba? Independent Commission yan. Ha? Hindi lang Korte Suprema, mas malakas sa Korte Suprema yan kasi Independent Commission yan. Mas malakas pa sa Ombudsman yan, tanga. 'Di ba? Magbasa-basa kayo. May subpoena power sila. Ang ombudsman wala. 'Di ba? Oo. Baka makalimutan mo pag binasa ko dito ngayon. Ha? Oh. Ano ang rule ng I C I ni P, ha? Ni P B B M? Baka magulat ka ngayon na executive order. 'Di ba? Oh.
Propaganda lamang po yan.
Oh, ito ha.
Good morning, everyone. Um, uh, we, I asked to uh, speak to all of you today so that I could uh, bring you up to date um, and report to the people about what has been happening.
Mm.
Balikan ninyo yung walang kwentang project na ginawa ninyo at ayusin ninyo ng maganda out of your own pocket.
Mm.
One of the things that we are looking at, dahil iniisip ko, kakasuhan natin sila. Then, okay, the cases will go on. May, ma, may, maka, may mananagot, meron dyan makukulong, meron dyan ma-fire, whatever.
Mm. Mm.
Para sa akin, kailangan buuin nila yung project.
Mm.
Dahil, kung titingnan ninyo, may warranty lahat yung project na yan.
Ah, ito ha. <clears throat>
Pinangalanan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang chairperson naman ng itinatag na Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga sa anomalya ng mga infrastructure project ng pamahalaan.
Mm. Mm.
Sa pagsisimula naman ng investigasyon, muling tiniyak ng Pangulo na walang sasantuhin ng komisyon kahit na kamag-anak o kaalyado sa politika.
Oh, kita ninyo? Eh? Kita ninyo? Walang sasantuhin. So, ibig sabihin, ang I C I, meron silang power. Pwede silang magsupina, pwede silang magpaaresto. Ang ombudsman, pwede ba? Dadaan pa rin ng korte yan.
Di ba? Mm. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, mga D D S, pag-aralan ninyo. Ah, ito pa si Clifford, ah, Amacha, ano to? Ah, hindi ko maano yung pangalan niya, dikit-dikit. Pag D D S, bobo talaga yan. Maniwala ka naman. Alam niyo sa totoo lang, ito ha, ilang beses na ako ditong naghamon sa inyo, hindi ako pumalya. Anong unang hamon ko? Si Digong pag nakauwi, magilit ako ng liig. Di ba? <clears throat> Mm-mm. Anong, anong, anong sinabi ko sa inyo noon? Di ba? Ilang beses ako naghamon sa inyo mga D D S, hindi ako pumalya. Di ba? Hindi ako pumalya. Ang, anong hamon ko? Si Digong kapag nakauwi, katapusan ng taon na ito, katapusan this year, mm, twenty twenty-five, magilit ako ng liig. Mm. Nakauwi. Nga nga. Hindi. Mm. Ngayon, hahamunin ko kayo. Hahamunin ko kayo. Ulit. Ah. Ayaw ko pangunahan, mapagalitan ako ng palasyo eh. Yeah? O, ito. Hindi, hindi maghahamon si Kent Garcia. Ah? Hindi maghahamon si Kent Garcia nang hindi totoo. Ito ha. Ito yung hamon ko. Magilit ako ng lieg, another, kung walang makulong sa investigasyon ng I C I. Mark my word. Apat na tao. Hamon ko. Oh, hanapin ninyo ako kung walang makulong dyan sa I C I. Ha? Kasi yung, yung hamon ko kay Digong, wala na eh. Wala nang pag-asa. Tinanggihan na yung interim eh. Mamamatay na yan dyan eh. Hanggang twenty twenty-six di na makauwi yan. Di ba? Mm. Ngayon, hamunin ko kayo ulit. Ha? Magputol ako ng lieg, live, gigilitan ko kung walang apat na politisyang makukulong dyan ng I C I. Maniwala kayo sa akin. Ha? <laughs> Mark my word. Di ba? O, ano Dods? Yeah? Yan ang sabi ko sa inyo, hindi ako ha, maghahamon ng walang katuturan. Hinamon ko nga kayo, magilit ako ng leeg kung makauwi si Digong. Nakauwi? Mamamatay si Digong dyan, hindi yan makakauwi. Putang ina, pumatay ka ng libo-libo, makauwi ka. Yung matanda nga sa Isabela, nagnakaw ng mangga na kulong. Di ba? Ah! Diyos ko, Clifford, huwag kang maghamon kasi kapag D D S lang ang maghamon sa akin, <laughs> walang mangyayari, bobo yan. Ah, ito, hamon ko sa inyo. Ah, apat na politisyang malalaking isda makukulong dyan, mark my word. Magputol ako ng liig kung hindi totoo.
<clears throat> Diba? Apat na malalaking politician. Mark my word. Yeah? Ako, naghamon na ako sa inyo. Ah, si Digong, putang ina niya, mabulok siya dyan sa kulungan. Ah, hindi na makakauwi yan. Di ba? Mm-hmm. Kaya sa totoo lang mga kababayan, never si Kent naghamon ng pumalya. Mataas radar nito, tahimik lang. Di ba? Kung mataas ang radar ni Maharlika, mas mataas ang radar ko. Pangako ko yan sa inyo. Ha? Magigilit ako ng leeg kung walang mga malalaking politician makukulong dyan. Mark my word, apat. Apat na politician. Di ba? Malalaking politician. Mark my word. Hindi na nga sila nagpapakita ngayon eh. Di ba? Mm-hmm. Eh, babalikan nyo na naman ako kasi sabihin ko, oh, asaan na, walang nakulong, putang ina. Di ba? Hmm, yun lang. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, buti pa si Romualdez may bayag. Si Sara, kalaki ng poke, walang, walang bayag. <laughs> Di ba? Ah, magilit ako ng leeg kung walang makulong dyan, apat na politician. Hmm. Kay Digong, eh, kauwi, eh, putang ina, naka, nakabili na lang ako ng bagong bahay, nakabili na lang ako sports car, nakabili na lang akong isang hektaryang lupa, si Digong di pa rin nakauwi. Puta. Putang ina. Yo. Tadtad na alahas yung bag ko, hindi na makasya yung iba, ninakaw na nga ng mga kasamahan ko sa trabaho. Yeah? Oh. Kinuhaan na nga ako ng singsing pangbayad ng motor. <laughs> Ninakawan na nga ako ng singsing, si Digong hindi pa rin nakauwi. Putang inang yan. Di ba? <clears throat> Mm.